Ang Rule of Law ay ang sistema ng mga batas at karapatan na may layuning lumikha ng isang lipunan kung saan pantay-pantay ang bawat mamamayan. Ayon sa World Justice Project, ang Rule of Law ay nasusunod lamang kapag itong apat na prinsipyo ay inaayunan ng lipunan. Una, may pananagutan sa batas ang pamahalaan at ang mga opisyal at ahente nito. Sa kanilang paglilingkod, sila ay dapat na tumatahak sa tunay na tuwid na daan. Ikalawa, malinaw at walang kinakampihan ang batas na ipapaliwanag ito ng maayos sa bawat mamamayan. Ikatlo, lahat ng Pilipino ay napagsisilbihan ng batas at ng sistemang panghukuman, mayaman man o mahirap, makapangyarihan man o karaniwan. Ikaapat, ang hustisya ay naipapaabot sa bawat mamamayan ng mga mahusay, maprinsipyo at mga malayang hukuman at ng kanilang mga representante. Ang sistemang pangkatarungan ay dapat nakatatanggap ng hustong suporta sa pamamagitan ng akmang pondo at mga empleyado.
Araw-araw, libo-libong Pilipino ang humaharap sa mga nakapiring na mga mata ng hudikatura. Nananalig, nangangamba, umaasa para sa katarungan. Ngunit papaano kung ang mga piring ay nakakaligtaan? Kung ang timbangan mismo ang may kakulangan? Papaano kung ang sistema mismo ang nangangailangan ng repormang ganap? Tuwid na daan, saan hahanapin ang katarungan?
Yung lipunan natin, maraming inequality. May mayaman, may mahirap, may makapangyarihan, may hindi makapangyarihan. Ang great equalizer natin yung batas. Kung wala yung batas, sino ang mangingibabaw?
Eh, itong mga taon to have the means to delay, delay, delay. Si Ampatuan, Manong Johnny will live for the promised land bago magkaroon ng linaw. Imagine Lenny Villa, February 11, 1991. Hanggang ngayon, pending ang kaso. Frat hazing, ordinaryong kaso yun.
Ang backlog ng kaso, napakadami. Dahil dito hindi gumagalaw yung katarungan. Sino nagsasuffer niyan? Yung mga mahihirap. Kasi, well, kung mayaman ka, okay lang kahit na 10 taon, 20 taon yung kaso. Pero kung mahirap ka, swertehin ka kung 1, 2 taon, kakayanin mong hintayin yung pasya ng justice system. So yun ang kailangan natin i-fix. Yung access to the justice system by the poor and yung delay in the justice system.
Nung bata ako, the system was working eh. I mean, for one aspiring to be a lawyer, dito sa City Hall sa Manila, ang daming judges. Isa lang ang may chismis. And ang clerical personnel were so professional. Winasak ni Makoy, lalong winasak ni Gloria.
Noong panahon ng batas militar, hindi nakatuon ang katarungan para sa kapakanan ng taong bayan. Mismong pamilya ko po ay biktima nito. Iniharap sa court martial ang aking ama. Subalit bago pa man magsimula ang paglilitis, malaon nang naitakda ang kahihinatnan niya. Ginawa ng diktadorya ang lahat ng kanilang makakaya upang baluktutin ang katarungan at ubusin ang karapatang pantao ng aking ama. Kahit wala siyang kasalanan, 7 taon at 7 buwan po siyang ipiniit at pinagdusa. Ngayon, bilang inyong Pangulo, may sinumpa na akong tungkulin. Ang pangalagaan at ipagtanggol ang konstitusyon, ipatupad ang mga batas nito, maging makatarungan sa bawat tao at italaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa.
Yung justice system po, I can truly say, pinapalakas ho yan ng administrasyon na ito.
Nang panahon ni Pangulong Noy ay nanadama namin ang taas ng budget. Nag-umpisa lang ito sa 400 million a year. Ang aming budget ngayon ay 1.825 billion. Noong panahon ng dating administrasyon, 4 million Filipino people ang nasisilbihan to 5 million. Ngayon, nasa 6 million to 7 million Filipino people ang napapagsilbihan ng Public Attorney's Office. Ang sweldo sa mga abogado na 1,000, ngayon ay 1,536 na kami. Wala nang PAO lawyer na ngayon na butas ang medyas, kupas ang barong at makikita natin sa aming mga opisina, meron tayong mga computers at fully funded, full release po kami. Kaya tuloy-tuloy ang mga special projects namin dito. Meron tayong Victims Assistance Unit na naitatag sa panahon ni President Benigno S. Aquino III. Noong araw, hindi nakakalapit ang biktima sa PAO. Ngayon, nakakalapit. Nakakatulong tayo sa mga biktima at naisampa ang mga kaso sa husgado. Gaya na itong si Mr. Pahuan, sinunog siya di umano ng kanyang boyfriend.
Tinakpan niya yung bibig ko kaya hindi ako nakasigaw. Habang takip niya yung bibig ko, sakal-sakal niya ako. Pagkatapos nun, binugbog niya ako paulit-ulit. Naramdaman kong kinakaladkad niya ako papunta sa may CR. Tapos may binuhos siya sa akin, hindi ko alam kung ano. Nung una, malamig yung binuhos niya sa akin, pero naramdaman ko unti-unti na siyang umiinit sa katawan ko.
Pinuntahan ko siya sa East Avenue Medical Center. Sunog ang katawan niyan kasi sinindihan siya eh.
Lumakas yung loob ko kasi merong tutulong sa akin. Sabi kasi sa akin ni Attorney Acosta, ipapakulong natin yung gumawa sa'yo niyan ha, kasi hindi makatao. Pag tinitingnan kita, parang ako yung nasusunog. Talagang tutulungan kita hanggang matapos yung kaso mo. Kailangan makulong yung lalaking yun. Kahit na mapera yung tao. Malaki na talaga ang tulong ng PAO, lalo na sa amin na Walang sapat na kakayanan para makapagbayad ng isang private lawyer. Kasi yung mga public attorney, yung wala sila talagang hinihingi kahit na ano.
Kahit papano natutulungan natin silang pinansyal. So napakahalaga talaga ng budget. Kala ng iba ang budget ibubulsa lang na nasa pamahalaan. Hindi. Ibibigay talaga yan sa mga mahihirap na nasa lusak ng kahirapan.
Ngunit hindi lamang ang ehekutibo ang tanging nagsusulong ng hustisya at pagkakapantay-pantay. Kailangan itong makipagtulungan, lalong-lalo na sa hudikatura.
This is what he has to now work on, institutionalizing the rule of law. Ang one of his biggest obstacle there is institutionalizing the rule of law is not just the executive branch. He needs the legislative to pass the laws that will institutionalize. Then he needs a judiciary. He has to introduce this culture of integrity into the judiciary.
May pangulo ho tayo na sinisiguro na yung mga institusyon na nagpapataguyod ng paggalang sa batas ay binibigyan ng kaukulang suporta. Meron ho yung Justice Sector Coordinating Council na tatlo ho ang miyembro dyan, yung Supreme Court, DOJ, and DILG. Nagtutulong-tulong ho yung tatlo para ma-address yung mga common concerns sa justice system. Hindi ibig sabihin ay pinapakialaman namin yung independence ng judiciary ang ng Supreme Court. Kaya lang pagdating ho sa mga proseso, paano ho ba yung pagtutulungan ng mga sektor na mas mabilis at maging mas inclusive ang pagbibigay ng hustisya.
Puspusan ang pagsisikap ng Administrasyong Aquino upang itaas ang antas ng sistemang pangkatarungan dahil naniniwala itong ang saysay ng batas ay hindi lamang masusukat sa usaping legal. Kung naipatutupad ng maayos ang batas, maaari itong lumikha ng pagbabago sa buhay ng mga Pilipino.
Pagpasok ho ng administrasyon na ito, zero po ang budget doon sa IACAT, yung Interagency Council Against Trafficking. Pero mula ho nung 2011, binigyan na ho ng substantial budget. Marami hong naging progress, katulad din ng pagdami ng mga convictions.
Ako si Sabrina, 27 years old, nakatira sa Sampaloc. Pilitan pumasok sa isang bar bilang isang sex dancer. Para bang binibenta ka nila na sila ang may-ari sa katawan mo. Hindi ko na po Nabilang kung ilang days, kung ilang araw na po kami nandoon. Sa mga nag-rescue po sa akin, sa IACAT, nagpapasalamat po. Binago ninyo yung takbo ng buhay ko. Nagkaroon ng direksyon. Sa ngayon po, nagtatrabaho na po ako bilang social welfare assistant po. Sa trabaho ko, may mga nai-encounter po na kagaya po ng case ko. Kasi po nung last time, kasama na po ako sa nag-rescue po sa bar. Nanginginig po yung buong katawan ko. Kasi pakiramdam ko, ako ulit yung nire-rescue. Uupo lang po ako sa gilid. Inalma ko yung sarili ko na ang sabi ko, kaya ko to. Tsaka doon sa batas ng trafficking, nabigyan ko ng paggalang yung sarili ko bilang babae. Hindi na ako yung i-rescue. Ako na yung magre-rescue.
Ngunit ang pagbabago sa pagpapatupad ng batas ay hindi lamang dapat nararamdaman ng mga karaniwang Pilipino, maging ang mga pinakamatataas na pinuno ng ating bansa ay dapat tumalima sa timbangan ng katarungan.
He has taken several high-level people to court. The former president is in jail on suspicion of various corrupt charges. The Supreme Court Chief Justice has been impeached. We have seen some top people, and now some three senators are being accused. If he continues to push this in the next 2 years and ensures that these people do go through the court system properly, we have a much cleaner system.
Nag-umpisa ho ito dun sa serious illegal detention case ni Benhur Luy. Nung rinescue, hinarap po sa akin si Benhur Luy at kwinento na ho yung kanyang kwento na di umano kaya siya dinetain dahil nga daw ho sa dami ng kanyang nalalaman dun sa scam na yan nung kanyang boss na si Mrs. Napoles. At nung una nga po, hindi ako naniniwala. So pinaimbestiga ko pa uli sa NBI. Quietly muna. Unti-unti nilang kinalap yung mga supporting documentary evidence, including yung SAROS, until pinalabas na rin ng COA yung kanilang COA Special Audit Report.
Nung lumabas yung PDAF, napaka-liberating nung feeling na kay administrasyon, kay kaalyado sa politika. I mean, we do not differentiate. Sinabi niya, well, it was not directed to me, to the COA, but to the entire country. We'll go where the evidence will lead us. Doon niya sinabi sa amin, do your job and do not Do not be concerned about what I'm going to say or how it's going to affect politics. No.
No one is supposed to be above the law. Anuman ang pwesto mo, anuman ang posisyon mo, elected ka man or appointed, katulad ho nitong mga nakasuhan na sa Sandiganbayan, may seryosong alegasyon at ebidensya, harapin mo ang proseso, malaman natin ang katotohanan. At kapag ma-establish na ang katotohanan, kailangan nandyan ang accountability.
To be honest, when he became president, ang thinking ko noon, just start. Start the change. Start the struggle against corruption. We never thought it would be so successful that now we will have possible senators <laughs> going to jail, that we will have a Supreme Court justice being impeached. I don't think the Filipino people will ever allow us to go back to what we were before because we have seen what we can be.
Sa panunungkulan ng ating Pangulong Aquino, ang mayaman at makapangyarihan ay kayang panagutin kung may pagsasala. Ibinabalik ang piring sa mga mata ng batas upang mabigyan ng pantay-pantay na pagkakataon para sa katarungan ang bawat Pilipino, lalong-lalo na ang mga mahihirap.
Para sa akin po, gumana po sa akin ang batas. Siya po yung naging way na magbago ako, na ialis ako sa ganong lugar. Doon ako natutong nangarap. Nagkaroon po ng liwanag yung buhay ko.
Itong administrasyon nga po ito, ang kanyang pinaka-misyon niya, ang matuwid na daan. Kasama po yan dyan, yung pagsusunod sa batas. Hindi lang yung letter of the law, but the spirit of the law. Kung ano ang nakakabuti sa karamihan ng tao, ayun dapat ang masunod.